Incumbent councilor ng bayan ng Umingan sa lalawigan ng Pangasinan, pinagbabaril sa kanya pong sasakyan. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng update sa pag-uulat ng Bombo Radyo Dagupan.
Binulabog ng pag-alingawngaw ng putok ng baril ang Barangay Lubong sa bayan ng Umingan matapos pagpabarilin ang isang incumbent councilor sa nasabing bayan. Kinilala ang biktima na si Ponciano Onyok Onya, 59 years old, na siya ring national president ng Abono Party List. Base sa salaysay nina Edgardo Reyno at Mario Reyno, ang CVO ng naturang barangay, nakasakay ito sa kanyang SUV habang papauwi sa Barangay Leon kasama ang dalawa niyang empleyado nang ito ay pagbabarilin. Inilarawan nila na may kapayatan, nakabonet o may takip ang mukha, nakaitim na jacket at dala niya ang kanyang motorsiklo. Anila na nasa gilid lamang siya ng kalsada na tila nakatambay lamang at hindi nila inaakalang inaabangan na pala ang biktima. Hindi pa man nakakarating ang sasakyan ng biktima sa mismong highway, agad na lamang itong hinarang at pinagbabaril ng sospek. Pagkayari ng pamamaril ay nakita ng mga witness ang pagharurot o pagsibat ng suspek at sinubukan din nilang kunin ang atensyon nito, ngunit nakatakas pa rin. Sa kasamaang palad ay hindi nakaligtas si Onya sa pamamaril habang hindi naman nadamay ang mga kasamahan nito. Patungkol naman sa CCTV sa lugar na pinangyarihan ng insidente, hindi na rin ito gumagana dahil nasira ng mga nakaraang bagyo. Samantala, inaalam pa rin ang motibo sa nangyaring pamamaril at patuloy ang imbestigasyon ng kapulisan ng Umingan Municipal Police Station.
Hindi pa nakakalabas yung sasakyan niya, talagang binanatan. Meron po, nashock pa nga yung isa eh. Wala naman nangyari sa kanila. Wala naman silang tama. Si Kagawad lang talaga.
Lasing. Hindi po nung ako kasi ang unang pumunta doon, pinaslaitan ko, puro dito. Hindi nakita ko dibdib. Sunod-sunod dito. Walo, ay binibilang ko talaga. <laughs> Tak, tak, tak. Tapos sunod-sunod na.
Para sa Bombo Network News mula sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Luz Casipit, nag-uulat. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!